Siyempre, ang sarap. Luto tayo. Mag-isa muna tayo ng ating mga aromatics like garlic crush, garlic mince, onion mince. Mix together, mix it brown. Ahos at bombay pa lang, napakabango na. At lalong bumabango. <laughs> Kaya nag-brown ang ating mga aromatics, ilagay na natin yung ating kamatis. Mix together lang natin, guys. Simple lang naman yung ating lulutuin ngayon, guys. Bagay sa tag-ulan, tagbaha, tagbagyo. <laughs> Ilagay na natin yung ating sardinas. At igisa lang natin, guys, hanggang medyo evaporate ang kanyang liquid. Lagyan natin ng asin at saka bitsin. At i-mix lang natin. Medyo matagal-tagal na pag-mix para hindi malansa yung ating ginigisa. Parang lalong bumabango. At okay na, lagyan na natin ng tubig. Mag-add pa tayo ng tubig. Medyo madaming tubig ngayon yung ating isabaw. <laughs> At ilagay na natin yung miswa. Kasi kanina pa siya kumukulo-kulo. Miswa, mix lang natin, guys, para hindi magbuo-buo yung miswa. Walang buo-buong miswa pag minimix ng medyo mabuti. Yan ang ating ilagay, tatlong itlog. Scrambled ko lang yan, guys. Medyo luto ng ating miswa. Ganda ng pagkaluto ng miswa natin. Habang minimix natin, andyan, nalagay ko na, guys, yung ating patola. Medyo madaming patola, guys.
Healthy sarap yung ating niluluto ngayon guys. At mabango itong patola guys. Bagay ilagay sa miswa. Ginisang sardinas at miswa. Masarap itong patola. Binigay lang ito ng aming pamangkin guys. Thank you Digoy Rojo sa patola. At ngayon guys, ilagay na natin yung ating scrambled egg. Yung ating tatlong pirasong scrambled egg. Pwede din naman na linaga na itlog ilagay. Pero ngayon, prefer ko na scrambled egg ang ilagay. Yan guys. Sarap nito guys. Tulad ng sinasabi ko kanina, masarap sa tag-ulan, tag baha at tag-bagyo. Thank you for watching guys. Please like and subscribe to support. And ready to serve.